Okay. Ba't ano nangyari kuya?
Nadulas po yung kapatid ko sa hagdanan. Karga yung baby ko na ihagis niya sa inuupahan namin.
Saang lugar yan kuya?
Sa Mandaluyong.
Saan sa Mandaluyong? Taga Mandaluyong ako eh.
Po.
Taga Mandaluyong ako, sa Mandaluyong.
Saan sa Mandaluyong?
Oo.
Dito sir, malapit sa may... Saglit. Hello? Palagyan mo nga muna ng oxygen. Pa Terminal one na.
Oo, tama, tama.
Opo, delikado yan kung ganyan ang pangingitim ni baby. Eh, palagyan mo muna nga ng oxygen eh. Wala naman nga ako mahiraman. Paano kaya yan? Eh ako pa nga sinisisi sa pagkamatay ni Misa sa panganganak. Eh sabi ko nga, nadisgrasya si baby dyan sa... Dyan sa inuupahan natin sa Kalentong. Baka mawa... Magkano ba yung first dose niya? three four? Magkano yung pera ko dito na nine hundred nga lang eh. Wala. Sige na, sige na, mamaya na, may pasahero nga ako. Diyos ko, tingnan mo yung ulo ni Bibi, hindi tayo laman, pati yung buto siyam na buwan lang. Eh kung lalagyan ng tubo yan, baka mamatayan. Eh wala naman ako mahiraman, maski tatlong libo nga para makadiretso ako dyan eh. <laughs> Kaya ako, may awa ang Diyos ko, baka, baka kaya lang, baka mamatay si Bibi kung ganyan ang sitwasyon niya eh. Kung ganyan pangingitim niya kasi nga sumuka ng buong dugo, dapat matunaw daw eh. Diretso lang tayo, sir.
Oo, dyan sa may footbridge kakanan tayo. Ba't ano bang pinapagawa kuya sa anak mo? Anong gusto, ano?
Kailangan mabili po yung gamot tsaka yung sa C T scan niya, sir.
Anong nangyari? Wala pang ano?
Wala pa kasi kung mabiling gamot sa labas eh.
Magkano raw yung gamot kuya?
three four, sir.
three four. Sige, ako na bahala doon.
<laughs> Nakakaya, sir.
Sige kuya, walang problema. Hindi, ako to nga, oh, sabi ko eh, magbablog sana ako doon kasi akala ko doon sa may pababa ng Terminal one. Ano na naman, buti wala na palang bayaran doon. Ang bayaran sa may taas na.
Opo.
Nakaraan kasi na traffic ako dyan, eh wala. Nag-vlog ako kuya eh.
Ah, nagbablog kayo, sir?
<laughs> Oo, sa grabe naman yun. Ba't, ba't hindi ba nila kayang? Anong hospital daw yung kuya yung pinagdalan sa anak mo?
Ganito sa ano, sir, kung alam niyo, dito sa may National Children. Na, uh, wala kasi silang available kayo.
Ah, National Children's. Yun, so yun mga lods.
Eh, wala naman akong babayaran sa ospital. Yung gamot lang at C T scan ng bata.
Okay, sige kuya, may mag-aano ka ba? May makakapagpa-Gcash ka mamaya kasi cash lang dala ko dito eh. Sabihin mo okay na yun, papadala ko lima.
Opo, hindi, dito rito na ako doon, sir. Hindi na ako magbiyahe.
Oo, hindi, sabihin mo limang libo na kuya para ah, okay lang, okay lang.
Salamat, sir.
Okay lang ba kuya, post ko to kasi para makahingi ng tulong sa mga tropa natin, di ba? Kung sakali, di ba?
Kung ano, sir?
Oo, di kasi nagba-vlog ako eh. Naka, naka-play ako ngayon.
Okay lang.
<laughs> Okay lang ba? National Children's kuya, yung nasa yung anak mo.
Opo, yung ano lang, yung ano lang naman niya, yung gamot niya, tsaka yung sa C T scan, wala naman na ibang problema.
Anong So ang nangyari, diretso ka lang kuya, wala yung guard na yan. Ano po ang nangyari? Na, nadulas yung kapatid mo, karga yung anak mo.
Oo.
Grabe naman yun. Eh, aksidente eh, pero pat...
Aksidente lang naman, sir. Pero yun lang naman kailangan ko, wala naman lang iba.
Sige, sige, sige. National Children's, wala. Anong kwarto sila, wala pa?
Oo. Wala, ward po, ward lang.
Ward, ward lang.
Oo.
Okay, so mga lods, baka ano kuya, kaliwa tayo, kaliwa tayo dito.
Baka, baka mailabas ko rin siya mamayang hapon pag makakumpleto ko ng gamot.
Oo, sige kuya, pag-pray natin yan, sana ano.
Salamat, sir.
Sige, sige, bibigyan kita ng five thousand, okay na yan. Bigla akong na ano, parang, kasi akala ko kanina, parang ano kayo, tapos kuya kanan tayo dyan. Akala ko ano kanina. <laughs> Nagulat ako, sabi ko parang ang lalim na iniisip mo. Kasi nakata nakatambay ka pa ron kanina, di ba? Parang nag-aantay ka pa ng pasahero mo.
Oo nga, eh.
Sige, ako na bahala.
Yun lang naman, wala naman ako ibang kailangan na, sir. Yung gamot lang yun, tsaka yung sa C T scan.
Okay lang, five thousand.
Sa hospital, libre naman.
Oo, pambayad ko kasi ng ano to, pambayad ko ng motor, pero okay lang.
Pasensya ka na, sir.
<laughs> Baba, okay lang, walang problema.
Eh, eh, ano ko na lang yan.
Bawasan natin. Ano pangalan mo kuya?
Julius Jimenez.
Julius ano kuya? Julius Jimenez, sige, sige. Malay mo, pag post ko nito, may maka, may, may, may tumulong kasi pang, pambayad ko to. <laughs> Babawasan ko rin pambayad ko ng motor. May hila na kasi.
Hindi, kahit bayaran ko sa'yo, sir, paunti-unti.
Tas, hindi, okay lang, kaliwa, kaliwa, kaliwa. Wait lang, kaliwa, kaliwa tayo dyan. Sorry, sorry.
Eh, hindi ko naman hinihingi ng tulong yung baby ko sa ibang tao ba.
Wala, wala yun kuya. Walang problema yun kuya. Alam mo, oo naman, eh, buhay yan kuya eh. Hindi natin pwedeng i-ano yan. Diyan lang kuya sa may gate na yan, silver, okay na ako dyan. Kuya, ito yung ano, ito yung five thousand, ikaw na bahala ah.
Salamat, sir. God bless po.
Thank you, thank you kuya ha.
Diretso na ako doon, sir.
Oo, diretso ka na doon. Ay, ano mo, eh, biya. Ah, okay na yan, para ano, mahabol mo si baby.
Oo. Salamat po.
Kuya ha, sige, sige.
Thank you, sir.
Post ko na lang to kuya, para kahit pa paano makahingi tayong tulong pa ha.
Hindi na po kung ano, sir. Kahit hulug-hulugan ko sa inyo yan.
Oy, walang problema, walang problema, idol.
Thank you, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Salamat, sir.
Ingat, ingat, ingat. Grabe naman yun. Naano ko dun mga lods sa anak ni kuya. Ito mo, nagmamadali na siya oh. Yun mga lods, sana kung makakatulong kayo ah. Pasensya na rin kasi medyo ah, grabe yun. Grabe yung nangyari na yun. Parang yung taxi driver, ano, ah, yung anak niya, karga ng kapatid niya, nadulas sa hagdanan. Tapos lumabas yung laman daw, tsaka buto sa ulo, sumuka ng dugo. Yung mga lods. Grabe. Galing akong kliyente. Kumuha ako ng bayad dun sa ano, sa blender. Tapos ganun yung nangyari. Pasensya na mga lods, yun lang kaya kong abot kasi eh. Bayad ko ng motor. Gagawan ko na ng paraan mamaya. No? Pag-pray natin siya. Grabe.